So, ang pag-uusapan natin kung kailan kaya estimated matatapos ang pinapatayo mong bahay. So, halimbawa, ang pinapatayo mong bahay ay 40 square meter. So, magbibigay tayo ng example kung kailan ito matatapos sa pamamagitan ng hollow block. Hollow block lang ang gagamitin nating example. Kailan kaya matatapos ang bahay mo sa pag-asintada lang? Ibahin natin yung poste. Sa susunod natin mga vlog, i-vlog natin yung mga poste at mga puting. So, hollow block lang muna ngayon. So, ang 40 square meter na bahay, makakagamit tayo dyan ng hollow block na 1,072. So, yan ang estimated na magagamit nating hollow block sa 40 square meter na bahay. Okay, 1,072. Isang kwarto, isang CR. Yan, kasama na dyan sa 172 ang bilang ng hollow block na yan, yung kwarto at CR. So, kailan kaya matatapos yun? Kailan kaya matatapos niya sa pag-asintada? Sa isang mason na walang helper, mapapile niya ang hollow block na 1,072 sa loob ng 11 days. 11 days na matatapos yun. Oh, maasintada niya yan sa loob ng 11 days, yung 1,072 na hollow block sa 40 square meter na bahay. So, paano naman kung dalawang mason at saka isang helper? Ilang days kaya matatapos yon? So, ang estimated natin dyan, at binase natin mismo sa experience natin yan, yung maasintada ng dalawang mason at isang helper, maasintada nila ng 1,072 na hollow block sa loob ng 5 araw. 5 araw yan. So, ganyan, madali lang. Ganyan siya kabilis. Ibinase natin yung estimated natin sa hindi mabagal na mason, hindi rin mabilis na mason. Bali, fair lang yun. Fair lang yun. Kaya, estimated mo na matatapos yung 40 square meter na bahay mo sa pag-asintada lang sa loob ng 5 days. Kailangan tapos na yan siya. So, ayan lang mabibigay ko ng idea. Sa susunod natin mga vlog, estimate naman natin kung ilang araw matatapos yung mga poste at yung mga biga. Okay, ibang usapan naman kasi yan. So, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like yung video natin para updated kayo. Para matansya nyo kung kailan ba matatapos yung pinapagawa mong bahay. So, importante yan. Importante mong malaman mo ang Kakayahan ng mga mason kasi kung arawan ang papagawa mo, baka kung wala kang idea, sobrang bagal na pala, di ba? Kasi sa arawan kasi mas mabagal, mas kikita yung mason, siyempre yung mga gumagawa. Bibilisan nila, di tapos agad, wala na silang trabaho. So ganun, kailangan alam mo kung gaano talaga dapat ang magagawa ng isang mason, kung gaano siya dapat kumilos o ilan ang maasisentada niya sa loob ng isang araw. So dapat yan malaman natin yan para hindi tayo talo.